May nasipat naman tayong magandang pwesto na kakainan mga kaibigan.
Kainan naman tayo mga kaibigan, oh. Sponsored ito ng DSWD. Kasi grabe na ang taghirap mga kaibigan. Binigyan kayo ng relief kasi kakabagyo pa lang ng Bicol. Ngayon ko pa lang siya makakain mga kaibigan. At ito yung utak ng ulo ng baboy. Hiningi ko lang din dun sa nagluto ng kinalas sa amin.
Dito ko po hiningi mga kaibigan sa 3A Luglog Kinalas. Kaya kung magkikilalas kayo dito sa Mabolo, Naga City.
Ito naman, humingi ako ng sili at suka sa street foods. Nagluto kasi kilala man tayo ng mga nagtitinda dito.
Salamat na lang kay tropa, ayan o. Diyan ako humingi ng sili mga kaibigan. At ito na nga mga kaibigan ang masarap na utak ng baboy.
Mga kaibigan, yung karne norte. Bagay na bagay mga kaibigan. Yung ano to? Utak. Lagyan natin ng sili mga kaibigan. Ang sarap niyan. Sarap. Tapos haluin natin ng konti. Oh. Ang sarap. Ay, mga kaibigan, kain na tayo mga kaibigan. Pwede pwede na yan mga kaibigan. Sarap. Maganda yung pwesto natin. Ang sarap. Oo. Mabait talaga si DSWD. Alam niya na wala na akong budget. Kaya pinadala na tayo ng ano, ulam. Isang karton to mga kaibigan. Kaya araw-araw akong ano, yung dilata. Ang sarap. Utak ng baboy. Bagay na bagay sa suka. Sino ba mahilig sa utak ng baboy? Yung mga mahilig sa ano dyan? Kinalas dito sa Bicol. Yung kinalas may halo yan na konting utak ng baboy. At yung mga mahilig sa ano, dilata ito, Karne Norte.
Ganito ang buhay mga kaibigan ng isang mahirap na manggagawa. Magbabaon ka. Yung dilata, okay na mga kaibigan. Kahit wala nang init-init. Kanya pag mahirap, walang arte-arte sa ulam. Ang sarap. Pati yung kanin ko mga kaibigan, sponsored by DSWD. Kaya maraming salamat, DSWD. Ang sarap ng utak ng baboy. Kaso hinay lang, nakakahiblad to. Libreng pagkain mga kaibigan. Handog sa inyo ng DSW. Basta wag lang kayo mag-iinarte. May libreng pagkain mga kaibigan. Sarap. Sarap. Bagay yung karne norte at utak. Solved na.